Pag sinendan ka ni Meta ng ganito, ibig sabihin, napapansin ka na niya. At malaki ang tiwala ko na malapit ka nang i-monetize. Ito yung sabi ni Madam. We, di nga. Bakit yung akin ang dami ng ganito? Wala <laughs> namang nangyari. Or baka matagal pa siguro. Or baka isa lang itong palatandaan lang na pwede talaga tayong mamonetize. Pero hindi malapit. Malayo-layo pa yan. No? So, sa madaling salita, para sa akin, marami na akong natanggap na ganito. Pero, hindi ako naniniwala, hindi ko pinopost ito. Dahil, gaano lang naman to? ten hits, one hundred plays. Makaka-monetize ba yan? one hundred? Maniniwala ako kung one M, one M views, your video was uh, one M views. Yun, maniniwala ako. Pero one hundred, five hundred, one K, malabo. Pero ganun pa man, mabuti na rin yan, may one hundred kaysa wala. So, maging seryoso lang tayo or maging totoo lang tayo sa ating sarili. Dahil may meron akong isang vlogger na nakita na mas mabuti na daw talaga yung uh, content creator na naging totoo sa sarili kaysa puro ano, puro hindi totoo or panggap-panggap. So ako, marami na akong natanggap na ganito pero hindi ko pinopost dahil para sa akin, para sa akin lang naman. Gaano lang naman to is one hundred lang, one hundred plays. Makaka-monetize ba yan? Kung mga M siguro, M views, maniniwala pa ako. Pero wala akong ano doon, wala akong magawa. Yun ang sinasabi nila eh. Uh, yun lang naman siguro is pang-encourage lang para mag-post tayo na mag-post. Mabuti na rin yung ginagawa nila. Pero depende na sa inyo kung maniniwala kayo dyan. Basta ako, ang paniwala ko dyan, posibilidad na uh, mayroong posibilidad na ma-monetize tayo pag may ganyan. Pero matagal pa. Hindi, hindi yung malapit na. <laughs> Kasi isipin natin yung one hundred plays na yan, saan ano yan, hanggang saan aabot yung one hundred niya. Kung mga five hundred K siguro, malapit-lapit na yon.
La, pa, kada post mo, tuwing nagpo-post ka isang video, one hundred plays. O ano, five hundred plays. five hundred K. Yun siguro malapit na yun. So yun lang yung masasabi ko. Ah, hindi ako naninira, sinasabi ko lang yung totoo. At kayo, mga kapwa karils ko dyan na uh, siyempre maganda rin naman pag may natanggap tayong ganyan. Ipopost natin. Huwag nyo lang i-post sa reels kasi bawal yun. So post nyo lang sa, sa picture lang siya, screenshot. Doon nyo lang i-post, huwag sa reels kasi kakalabag yun. So yun lang, magandang araw. Salamat sa panonood. See you sa next video. Peace out.